Aries, ang pahiwatig ngayong araw dapat ay may mahaba kang pasensya lalo sa mga kausap na babae at dalawa ang kasarian, dahil may aura kayo ng swerte at sila ay may kahusayan sa pagnenegosyo na pwede kang makinabang, at ngayong araw kung may usapan kayo ng minamahal, dapat na iyong alalahanin dahil pag nakalimutan ay pwedeng magbigay ng ikakalungkot, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay may pahiwatig na kung may dumalaw na kaibigan, ay okay na kausapin pagkikita kayo ang sasabihin, pero kung uutang naman ay huwag mo nang pagbigyan, dahil sinyales na magkakagalit lang kayo sa hinaharap tungkol sa pera. Sa trabaho, ay walang sinyales na problema ang maging maaga na pumapasok ang magbibigay sa iyo ng masayang pag-unlad at pagbilis ng pag-asenso sa hanap buhay. Aries, mga numero sa Lotto number seventeen, number twenty-three, number eleven, number twenty-nine, number ten at number fourteen. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung may nakausap na tutulong sa iyong project o tungkol sa pera, ay wala kang maasahang tulong sa kausap, maghintay ang naaayon na gawin pero huwag umasa para hindi ka malungkot, at maging maingat ka at maging wise sa pakikipag-usap sa mga gagawin na pagdedesisyon ngayong araw, at okay naman ang aura mo ng katalinuhan sa paggawa ng plano sa ikakaganda ng kabuhayan, at kung may pirmahan naman ngayong araw ay okay na iyong gawin ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay bawal ka magbigay sa pamangkin at mga tiyuhin at tiyahin, dahil pwede kang madalaw ng mabilis na gastusan, kung ikaw ay magbibigay sa kanila. Sa trabaho, wala kang suliranin sa mga gawain, ang dapat mo lang iiwasan ay makipag-usap na matagal sa mga kasama sa trabaho dahil madaming tukso ng gastos at iba pa na pwedeng mong magastusan, at ikakabagal ng iyong mga gagawin. Sa pagmamahalan, dapat lang na maging maunawain sa mga sinasabi sa iyo ng minamahal, para ang aura ng kasiyahan sa pagmamahalan ay lalong sisigla.
Taurus, mga numero sa loto number thirty-six, number thirty-two, number twenty-seven, number five, number forty-two at number thirty. Gemini, ang pahiwatig ng gabay kung may usapan basta ang dapat mong gawin ay panindigan mo ang iyong mga nasabi, para ang tiwala nila ay iyong makukuha, pero kung magbabago ang ibang sasabihin siguraduhin mas maganda sa nauna ang pahiwatig. Kung may schedule ka naman sa kapatid o kamag-anak, ay dapat kang makapunta dahil baka sila lang ang swertehin sa gagawin, at maiwanan ka pag ikaw ay hindi nakapunta ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay maayos ngayong araw, walang sinyales na problema, hangga't laging maaga kang pumapasok ay talagang dadatingan ka ng swerte sa trabaho ng pag-asenso. Ang iiwasan mo lang kasama sa trabaho na mabastos ang pananalita, baka mabigyan ka niya ng aura ng kabusitan ngayong araw. Sa pera, ay sinupin dahil may aura ng swerte ang pera mo ngayong araw, minamahal at magulang ang pwedeng mabigyan ng okay lalo ang inyong mga maging swerte sa mga gagawin. Gemini, mga numero sa loto number thirty-six, number twenty-five, number twenty-four, number twenty-nine, number eighteen at number fifteen. Cancer, ngayong araw ay may buenas kang aura sa deal. Kahit pa ikaw ay gumawa ng pagbibiyahe kung transaction ay dapat mong mapuntahan, kung may deal ka sa mga dating kausap o bagong kausap kausapin mong muli, may sinyales na magkakaroon ng naaayon na resulta na magkasundo sa inyong mga plano. Ang iiwasan mo lang ay ang pagpirma sa kasunduan ngayong araw, mahina ang swerte sa ibang araw gawin ang pagpirma at iwasan mo rin ang ugali mong mabait dahil makukuhanan ka ng swerte ng kausap, pag umiral ang iyong kabaitan ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ay maayos ngayong araw sa mga gawain, at may sinyales na may aura sa iyo ng swerte sa trabaho, kaya manatiling laging maaga pumapasok, nang wala nang makapigil sa sinyales na swerte para sa iyo sa trabaho. Sa tahanan, ay bawal muna magpatanggap ng bisita sa pamamahay dahil kukuhanan kayo ng swerte ng makakapasok na bisita sa tahanan. Sa pagmamahalan ay masaya, walang sinyales na problema, pag-unlad ang masayang araw at nag-iipon ng mga positive energy ng swerte at may mag-aalaga lagi ng inyong kabuhayan sa inyong pag-iibigan. Cancer, mga numero sa loto number seven, number twenty-five, number nineteen, number thirty-eight, number forty at number twenty.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ang ugaliin mong manigurado kung may makakausap pagtungkol sa iyong mga kaalaman sa pagkita ng pera, dahil baka magtiwala ka kagad ay masayang ang iyong pinaghirapan. Kabisaduhin mo muna ang ugali para maging okay kayo kung gusto mong makasama, at ngayong araw ay huwag ka masyadong istrikto sa usapan sa mga kapatid o kamag-anak, at baka ikaw ay mawalan ng other income sa kausap, ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ay walang senyales na problema, ang maging maunawain ngayong araw, sa mga kasama sa trabaho ay magbibigay sa iyo ng swerte sa trabaho, mag-focus ka lang ng makalugdan ka ng mga kasama sa trabaho pati na rin ng iyong boss. Sa pagmamahalan, ay maging mapagmasid, bago magsasalita ng walang maging suliranin sa pag-iibigan, kung ikaw ay magsasalita o magbibigay ng opinion. Leo, mga numero sa loto number five, number eighteen, number two, number twenty-two, number thirty-three at number four. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may tao na makakagawa na makatulong sa iyong mga project, na magpapasigla sa iyong mga gagawin at kaisipan, at huwag ka lang masyadong magtiwala kagad sa mga kausap na galing sa malayong lugar, para walang maging gastos na biglaan, at ngayong araw kung may lakad ka na isang pupuntahan na pakikipag-usap, na makakasama ang anak ay okay na inyong puntahan dahil magbibigay sa iyo ng good energy ng swerte sa ibang dapat magawa ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay pagsisinop ang dapat gawin sa buong araw at makaiwas sa problema ang pahiwatig pag sa ibang tao, ang magulang ay pwedeng matulungan pag ikaw ay nilapitan. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay huwag kang magmamadali sa mga ginagawa at baka ikaw ay magkamali ng hindi mo inaasahan, baka yun pa ang magdulot sa iyo ng kalungkutan, at makaapekto sa pangarap na pag-asenso sa hanap buhay. Virgo, mga numero sa loto number thirteen, number twenty-one, number eighteen, number thirty, number twenty-seven at number fifteen. Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung may mga balak ng plano na gagawin pagtungkol sa pera o pakikipag-usap sa negosyo ay iyong puntahan, dahil may sinyales na okay ang gagawin na pwedeng maging matagumpay sa mga plano na gustong gagawin, at sa ibang pakikipag-usap ay iwasan mo ang magbigay ng pagtitiwala kagad, kahit matagal ng kakilala para makaiwas ka sa kalungkutan at makaiwas din na maging magkaaway ayon sa iyong gabay.
Sa iyong pera ay dapat kang magsinop dahil may dalang buenas ang hawak na pera ngayong araw para walang lumabas na swerte sa iyong mga pera. Sa trabaho, pag may nais kang sabihin sa kasama sa trabaho, ay ituloy mo dahil para makaiwas ka sa kamalasan, oras na iyong masabi. Libra, mga numero sa Lotto number fourteen, number two, number nine, number twenty-seven, number forty at number nineteen. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig pag may deal ka sa babae na may kahusayan sa pagsasalita ay dapat na magkaroon kayo ng kasunduan, dahil may aura siya ng kasiyahan sa mga magagawa pag nagkasama kayo ng swerte ang pinapahiwatig, at sa ibang schedule ay iwasan na lang muna lalo na kung sa malayo ang usapan mahihirapan kang makasundo ang kausap ngayong araw, at dumalaw ka sa magulang ng magkakabigayan kayo ng positive energy ng swerte ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya, walang sinyales na problema, pag-unlad dahil sa masaya at laging may nabubuong plano para sa ikakaganda ng buhay pamumuhay, at sa pera ay minamahal at magulang lang pwedeng mabigyan kung may ekstrang pera, nang pare-parehas kayong makagawa ng swerte. Sa trabaho ay walang sinyales na problema, laging maging masipag nang mapalapit ka sa pangarap, sa pagtaas muli ng sweldo at umiwas sa mga discussion sa trabaho ngayong araw dahil pwedeng magkaroon ng ikakalungkot kung gagawin. Lee, Scorpio, mga numero sa Lotto number nineteen, number thirty-four, number twenty-five, number thirty-six, number forty-two at number two. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat dahil ang sobrang pagtitiwala ay hindi mo dapat nagagawin, dahil baka doon magsimula ang kalungkutan mo. Manigurado sa gagawin at makukuha mo ang naaayon na resulta na okay sa iyo. At ngayong araw ay may ugali na masyado kang maawain, dapat na umiwas ka sa mga hihingi ng tulong baka talagang bigla kang maawa ay magagastusan ka nang wala ng balikang pera, ayon sa iyong gumagabay ngayong araw. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan, ay may maganda sila na enerhiya ang miyembro ng pamilya, iyong sabihan na kung may mga deal ay kanilang gawin, at pwede sila makagawa ng maayos na resulta ngayong araw sa mga dapat na magawa.
Sa trabaho, kung malate kang makakapasok ay doon ka madaming mahihirapan sa mga gagawin, sa hanap buhay at iwasan mo ang mga salitang tukso ng pagmamahalan, sa ibang kasama sa trabaho dahil tukso sila ng gastos at ibang suliranin. Sagittarius, mga numero sa loto number twenty-four, number eleven, number twenty-seven, number nineteen, number thirty-six at number thirty. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. Ang maging matalino at matahimik pag ganoon ang iyong gagawin, ay hindi magagawa na magsinungaling ng iyong kausap at pwedeng na kayo nga makagawa ng pagkakasunduan, at kung may pipirmahan ka naman ngayong araw ay okay na iyong gawin, at ngayong araw ay malakas ang iyong buenas na aura. Ang dapat mo lang iiwasan ay makakausap na mapaghangad ng maling pag-iibigan, dahil sinyales siya ng kabastusan at suliranin. Dapat mong iwasan na kagad ang ganoong tao ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, sa pamilya ay pag-iingat na iyong sabihan na umiwas muna sa mga kausap, na malambing ang salita at mabait ang pagkilos dahil may sinyales sila ay kumukuha lang pagtitiwala ng tao at sa huli ay mawawala ng biglaan ang pahiwatig. Sa pera ay okay ang gumawa ng investment na okay ang interes, at legal ang paglalagyan at makakaipon ka ng maayos na pera. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig sa tahanan ay iwasan mo ang pagdududa sa minamahal, pag-uumpisahan yan ng iyong suliranin. Pag may pagdududa ay kusang ibibigay sa iyo ng gabay na malaman, basta laging may malambing na pag-ibig, ang minamahal ay ikaw lang ang una sa kanyang puso. Capricorn, mga numero sa loto number thirteen, number twenty, number forty-five, number eight, number thirty-four at number ten. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ang pangarap na magtrabaho pa sa abroad ay pwede mong gawin pero dapat ay pag-isipan na mabuti para ang magiging desisyon ay ikakasaya mo maging sa hinaharap ang pahiwatig. At ngayong araw ay bawal ka muna makisama sa tao na aayain sa malayo para makipag-transaction dahil wala kang makukuhang pakinabang, at okay pa sa iyo ang gawin ang napag-usapan ng minamahal, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may deal sila, ay maging mas maaga sila sa usapang lugar para walang makuhang kamalasan, ang iyong sabihin ng mas maaga at iwasan muna nila ang maging mabait masyado. Sa trabaho ay pag-unlad ngayong araw ang pahiwatig, maging masaya sa mga pakikipag-usap sa mga kasama sa trabaho, at may makukuha kang ibang idea sa mga dapat na magagawa na makakapagpaligaya sa iyo sa hanap buhay.
Sa pagmamahalan, ngayong araw ay may pahiwatig na problema, huwag ka lang basta magagalit kagad, para makaiwas sa mabilis na tampuhan o senyales na problema. Aquarius, mga numero sa Lotto number five, number twenty-nine, number eleven, number forty, number thirty-three at number twenty-four. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay mayroon kang aura ng buenas kung may kausap, lalo na kung babae sa iyong ka-transaction ay pwede na kayo ay magkasundo, at sinyales na bagong other income ang inyong magagawa, at ngayong araw ay maging maunawain sa kapatid kung may deal kayong pupuntahan dahil pag nainis ka ay ikaw din ang mawawalan ng swerte sa inyong gagawin, ang pahiwatig ng iyong gabay. At huwag ka muna pumunta sa malayong lugar, dahil mahina ang iyong buenas na araw sa ganoon na pwedeng makakuha na humina pa ang iyong kalusugan. Sa trabaho ang pahiwatig ay bawal sa iyo ang makisama muna sa ibang kasama sa trabaho dahil may dala silang negatibong enerhiya sa iyo, at baka ikaw ay makuhanan ng karunungan. Dapat ay laging maging mapagmasid at mag-ingat sa gagawin. Pisces, mga numero sa Lotto number twenty-nine, number twenty, number fifteen, number thirty-six, number four at number forty.